At ayan nga guys, naputol nga yung tornilyo na iwan yung kalahati dun sa loob. Kaya mahirap tanggalin. Kaya pumunta tayo dito sa welding shop para ito ay patagkal. At nandito nga tayo sa welding shop ni na Ardel at ni Manding Belda. Ayan, dito yan matatagpuan sa Purok 1, Itumang, Talisay. Sila ang mga bihasa sa pagtagkal ng mga naiwang tornilyo sa inyong mga motor. Napakahirap nitong tagkalin. Kailangan pa talaga itong weldingin at talagang mapapanood nyo kung gaano hirap tanggalin ang ganitong mga pangyayari.
Kaya sarap kasi pagpasok sa mga pagpasok kay
So, naayos na yung pinatagkal natin na putol na tornilyo. Dito lang yan natin nila sa ano, Bilga Metal Craft. Dito yung Bilga Metal Craft. Ayan. Itong may-ari na ang tumira si Boss Manding. Ayan. Oh. Bilda.
Oo.
Ayan, Bilda Motor Shop. Pwede nyo itong i-search sa Google.
Metal Craft.
Metal Craft. Paano maiiwasan mo yung ano, yung ganyang pangyayari? Para hindi na lock ang ano.
Dapat hindi
Dapat ay konti-konti lang ang pag ano, pasok. Ayun. So ayan guys, sa mga nais na magpagawa, dito yan sa Bilda Metal Craft. Dito yan sa Itumang. Itumang, sa boundary ng Laguna at Itumang. Ayan. Punta lang kayo dito. Nasa gilid lang ito ng highway. Ayan, ayos na. Natagkal na yung ano, tagkal na yung naputol na tornilyo.